Dumakot? Okay, dakot na po. Hila ko na. Wow! <laughs> Okay, dakutin nyo na. Sige, ma'am, ilalim lang. Ilalim lang, sige. Wow! Oh, wow! Ang dami! Sige, dakot lang, dakot lang. Uy, napakarami. Sige, taas nyo na. Taas nyo. Wow! Wow, ang dami! <laughs> Meron tayong kasama dito si nanay na nagbebenta ng burger ngayon. Gagawin natin, papadakutin natin siya. Ma'am, ready na po. Okay, dakot na po. Hila ko na. Wow! <laughs> Ang galing niyo pong dumakot. Yun lang po, natin lalagyan ah. Bali, ito yung nakuha ni nanay. Grabe, ang dami. Wow. Yeah, always welcome po. At least na-experience niyo po ang Dakot Challenge.
Yeah. Masaya.
Masaya. So, grabe nakuha ni nanay. Ang dami. Solid, solid, solid. Magpapadakot challenge tayo kay ma'am. Ma'am, ready na ba kayong dumakot?
Ready na!
Okay, dakutin nyo na! Sige, ma'am, ilalim lang. Ilalim lang, sige. Wow! Oh, wow! Ang dami!
Walang malalaglag.
So ito po lahat ng nakuha ni ma'am. Yan, meron na po kayong panggamit sa kusina. May sotanghon pa po kayo, may tissue, may bulak. So yun na mga kagoy, ang pangalawang magdadakot challenge. Ma'am, taga saan po kayo?
Siyempre, Anulid.
Taga Anulid. Ma'am, dakot na po. Ready na ba kayong dumakot? Okay, dakot na. Galingan niyo po. Sayang yan.
Ano?
Sige, dakot lang. Dakot lang. Uy, napakarami. Sige, taas nyo na. Taas nyo. Wow!
Thank you.
So yun na mga kagoy, magpapadakot tayo sa isang teacher. Saan po kayo nagtuturo, sir?
Sa Aura Vista Montessori.
Taga saan po kayo?
Taga Malabago.
Taga Malabago. Ready na ba kayong dumakot?
Ready, ready na.
Okay, dakot na. Sige, galingan mo, sir. Galingan mo, sir. Oh! Ang galing dumakot ni sir. <laughs> Bali yan po lahat na panalunan niyo, sir. Congrats, congrats.
Thank you po.
Yeah.
Oh, nahulog ulit.
Ready na ba kayong dumakot challenge?
Yes!
Okay, dakutin nyo na yung gusto nyo dakutin dyan, ma'am.
Lahat na lang.
Kaya ba? Wow, ang dami! <laughs> Congrats po, ma'am. Marami po kayo nakuha. Ito na po. Oh, congrats po, ma'am.
Wala mi sister. Iba mi kayo. Wala mi.